Ang pamagat ng ating kwento ay ang Revenge of the Baskerville Bloodhound. Sa mundong puno ng dugo at pagtataksil, isang aso ng digmaan ang muling isinilang upang gapiin ang mismong Panginoong pinagsilbihan niya sa isang pamilyang kilala sa kasanayan sa espada at walang awa sa larangan ng pakikidigma. Isinilang si Vikir, isang hunting hound ng angkan ng Baskerville. Sa buong buhay niya, hindi siya kailanman itinuring na tunay na bahagi ng pamilya. Gayunpaman, itinaya niya ang kanyang buhay para sa kanila, sumunod sa bawat utos, at naging sandata nila sa bawat laban. Ngunit sa huli, ang gantimpala sa kanyang katapatan ay pagtataksil. Sa isang malagim na gabi, ang mismong pamilyang kanyang pinagsilbihan ang nagpatay sa kanya. Ngunit hindi iyon ang katapusan ng kanyang kwento. Isang hindi inaasahang pagkakataon ang nagbigay sa kanya ng pangalawang buhay. Sa pagbabalik ni Vikir, hindi na siya ang parehong aso ng Baskerville. Sa pagkakataong ito, siya ang magiging mangangaso. Gamit ang lahat ng kaalaman mula sa kanyang nakaraang buhay, sisirain niya ang mga naghaharing pamilya at babaguhin ang kapalaran ng mundo. Sa kanyang muling pagbangon, maghihiganti siya sa bawat dugong ibinuhos sa pangalan ng Baskerville. Ang digmaan ay nagsisimula na, ngunit ngayong pagkakataon siya na ang may hawak ng espada.
Isang makapangyarihang dasal, malakas at malinaw ang tinig habang binibigkas ang banal na kasulatan. Nakapikit at taimtim siyang nagdadasal habang nakapulupot ang mga kamay. Ang Panginoon na si Luna ay malakas, at siya ay matibay na kuta, kalasag at sandata laban sa kapahamakan. Palagi siyang natatalo kung umaasa lang siya sa kanyang kapangyarihan. Nais niyang ibahagi ang pasanin na kanyang dinadala at maging isang tao na maaari niyang sandigan. Nanawagan siya sa isang makapangyarihang general upang dumating at lumaban sa tabi niya. Nang umabot sa rurok ang panalangin, sinabi ni Dolores na kung tunay siyang nagtitiwala sa kanya, kung totoong itinuturing niya siyang kasama at hindi lang isang taong dapat protektahan, kailangan itong sabihin sa kanya ang pangalan niya. Umaagos ang luha sa kanyang mukha, at ang buong katawan niya ay nagliliwanag sa malakas na gintong aura, habang humihingi siya ng may matinding pagmamakaawa, sabihin sa kanya ang sagradong pangalan ng mandirigmang na kanyang pinalalakas. Sandali munang napaisip ang Nighthound nang marinig niya ang mga sinabi ni Dolores, ngunit agad din siyang nagpakilala bilang si Vicar. Napamulat si Dolores, nanlaki ang mga mata, puno ng pagkabigla nang makilala ang tinig, at ang pangalan. Sa pagliwanag ng gintong enerhiya, tila naglaho ang maskara at hood ng Nighthound, ibinubunyag ang mukha ng binatang kilala niya, habang nagpakilala ang Nighthound na siya si Vicar. Ang isang pangalan ay nagtataglay ng mahiwagang kapangyarihan. Si Dolores, na hindi pa rin makapaniwala sa mga nangyari, ay nauunawaan na ang pagbigkas ng tunay na pangalan ay kayang baguhin ang sanhi at bunga, isang kapangyarihang gumagana maging sa iba't ibang dimensyon. Naalala niya ang desperado niyang paghingi ng banal na pangalan ng mandirigma.
Pumikit siya at may kalmadong ekspresyon, saka mahinahong binigkas niya ang pangalan ng Night Hound na Van. Pagkasabi ng pangalan, isang napakalakas na pagsabog ng dalisay na gintong banal na enerhiya ang sumabog mula sa kanila, pinuno ang buong silid ng nakakasilaw na liwanag. Nang humupa ang liwanag, naroon ang demonyong si Balal, may malupit na ngiti sa mukha, nayamot nitong sinabi na parabang inilibing ito sa gintong alon, isang kamatayan bagay na gugustuhin ng karamihan ng tao. Patuloy nitong tinutukso ang dalawa, sinasabing ang kamatayan ni Santa Dolores sa kamay ng Night Hound, ganoon yon ihahayag sa buong mundo. Habang nagsasalita ang demonyo, ang walang katapusang dagat ng gintong barya sa sahig ay nagsimulang nayanig ng matindi. Napakalakas ang pagyanig na nagulat pa ang demonyo, ang mayabang nitong mukha ay napalitan ng tunay na pagkabigla, hindi nito maunawaan kung saan nanggagaling ang pagyanig. Isang matinding gintong liwanag ang biglang tumagos mula sa ilalim ng mga barya, palakas ng palakas. Isang patak ng pawis ang dumulas sa nakakatakot na mukha ni Balal habang sumagi sa isip nito ang isang nakakatakot na hinala. Sa isang kamanghamanghang pagpapakita ng kapangyarihan, sumabog pa itaas ang bundok ng mga gintong barya at nagkaroon ng malaking hiwa, lumilikha ng malinaw na landas sa gitna ng silid. Sa gitna ng daang yon, nalilibutan ng nakasisilaw na liwanag, nakatayo sina Vicar at Dolores. Kumislap ang kanilang mga mata, kapwa puno ng matatag na determinasyon. Magkasama silang nakatayo, puno ng kapangyarihan, si Vicar ay nababalutan ng kanyang matinding pulang aura, habang si Dolores ay nagliliwanag ng pantay na lakas na gintong banal aura. Napasigaw si Balal sa hindi makapaniwalang pagkabigla, agad na nakilala ang pangyayari, isang tunay na paggising ng kapangyarihan, lubos na litong sumigaw ng demonyo sa pagkainis, sinisigaw na hindi ito maaaring mangyari. Napakaliwanag ng gintong liwanag ni Dolores na napilitan ang makapangyarihang demonyo na ikubli ang mga mata nito habang nakahawak sa sahig, gamit ang kanyang pakpak. Sa huli, napilitan si Balal na aminin na ang nakakasilaw na liwanag sa harapan niya ay ang tunay na gising na liwanag ng isang santa. Ngunit sa halip na matakot, isang malapad at nakakatakot na ngiti ang gumuhit sa mukha ni Balal, iniisip nitong baka mas mahalaga pa ang kapangyarihang ito kaysa sa ginto. Galit sa kombinasyon ng lakas ni na Vicar at Dolores, sumabog sa matinding puot ang demonyong si Balal, sinisigaw nitong imposibleng magising sila, iginigiit na ang yaman at kasakiman ang tunay na naghahari sa mundo. Hangga't umiiral ang kasakiman ng tao, ang pera ang hari, walang bagay na hindi kayang gawin ng pera, at walang mas maliwanag pa sa ginto. Ngunit nanatiling kalmado si Vicar, hinarap niya ang nagwawalang demonyo at mariing tumutol na nagkamali siya, dahil may mga bagay na hindi kailanman mabibili ng pera. Habang nagsasalita siya, isang sunod-sunod na alaala ang kumislap sa isip niya, ang mukha ng kanyang pamilya, ang lungkot ng pagkawala ng kasamahan, at ang huling mahigpit na yakap ng isang minamahal na unti-unting nagiging liwanag.
Ito ang mga sandali ng pag-ibig, sakripisyo, at ugnayan, mga kayamanang lampas sa anumang material na bagay. Ipinaliwanag na ang ugnayan nina Vicar at Dolores ay mas maliwanag kaysa sa ginto, na sa katotohanan ay isa lamang mapurol na bato kung wala itong liwanag na magpapatingkad dito. Nagbago ang demonyong punyal ni Vicar, naging isang napakalaking kristal na espada na gawa sa dalisay na pulang enerhiya. Itinuro niya ito kay Bilal at idineklara na maglalaho na ang demonyo sa harap ng kanilang liwanag. Patuloy namang nagmamataas ang demonyo, tinutukso pa ang mahina nilang mga katawan at silang dalawa ay nasa hangganan na ng kamatayan. Kasabay nito nagpakawala siya ng dambuhalang alon ng gintong enerhiya, sumisigaw na tigilan na nila ang kanilang kathang isip. Habang papalapit ang atake, lumingon ng bahagya si Vicar, nakangiti si Dolores, maliwanag at puno ng kumpiyansa, at sinabi niyang huwag siyang mag-alala sa kanya. Itinama niya ang sarili, hindi na ginamit ang peking pangalan nito at tinawag siya sa tunay niyang pangalan, Van. Tinanggap ang tiwala nito, pumikit si Vicar sa loob ng sandali, may bagong pakiramdam ng pagiging katuwang, sinabi niyang babalik siya. Tumalon siya sa ere at dumiretso sa dambuhalang halimaw na mukha ni Bilal, gawa sa dalisay na gintong enerhiya, na tinawag ni Bilal. Tinawag niya ang pangalan ni Dolores habang sumugod. Nakita ni Dolores ang imposibleng laban ngunit hindi na siya natatakot, puno ng saya at matatag na pananampalataya ang kanyang mukha. Pinisil niya ang kanyang kamao, handang suportahan siya. Naramdaman ni Vicar ang buong bisa ng kapangyarihan ni Dolores, napansin niyang ang basbas ng santa ay nagpapatalas at nagpapalinaw sa kanyang aura sa ikawalong teknik. Ang pinakamataas na teknik na dati niyang inaalinlangan na gamitin, isang kasanayang hindi niya lubos na pinagkakatiwalaan, ay biglang naging posible. Isang masalimuot at kumikislap na pulang mahiwagang simbolo ang lumitaw sa harapan niya. Hindi ito simpleng pagtaas ng lakas, ito ang pinakamataas na teknik ng angkan ng Baskerville, ang lihim na sining ng Hound, isang kapangyarihang nilikha upang pumatay ng mga demonyo. At ngayon, dumadaloy sa kanya ang buong lakas ng basbas ng santa. Pinalaya ni Vicar ang pinakamataas na teknik ng kanyang angkan, ang ikawalong anyo ng espada ng mga Baskerville, habang kumilos siya ng napakabilis. Bumagsak siya pababa sa demonyo, ang kanyang katawan ay nagbagong anyo bilang isang napakalaking kristal na estruktura na gawa sa dalisay na pulang enerhiya. Ang mala-espiritong nilalang na ito ay nagiging isang dambuhalang, mabagsik na aso, nakanganga ang mga panga nito gamit ang Heaven-Defying Fang, habang sumasalubong sa gintong dragon na ipinatawag ni Balal. Wala nang nagawa ang demonyo kundi tumingala sa hindi matatawarang pagkabigla. Ang sarili nitong atake ay napakaliit kumpara sa napakamakapangyarihang lihim na sining. Sa unang pagkakataon, si Balal, isang pinakamataas na predator na matagal nang naghari sa mundo, ay nakadama ng tunay na takot sa kamatayan. Umaapoy ang mga mata ni Vicar sa galit habang idinedeklarang ang layunin niya ay pumatay ng mga demonyo. Ang dalawang dambuhalang nilalang ng enerhiya, ang isa'y pulang demonyong lakas, at ang isa na may gintong kasakiman, ay nagbanggaan sa isang napakalaking sagupaan.
Ang pagsalpukan ay nagdulot ng isang napakalaking pagsabog ng dalawang enerhiya ay winasak ang lahat ng madaanan nito. Paghupa ng alikabok, ang dating mayaman na silid ay naging isang lugar ng ganap na pagkawasak. Sa gitna ng isang malaking hukay, nakahandusay ang durog at dagwang katawan ng demonyong si Balal. Sa gilid ng hukay, nakatayo sina Vicar at Dolores, matagumpay, natapos na ang kanilang laban. Halos hindi makagalaw, umubo si Balal, nagulat na ang mga sugat nito ay hindi naghihilom at mabilis na nauubos ang lakas, hindi nito maunawaan kung bakit. Iniisip nitong imposible ang pagkatalo nito, kahit pa nakamamatay ang atake, hindi dapat kumukupas ang kapangyarihan nito, kailangang may ibang dahilan. Napatitig ang demonyo sa mga nagkalat at napunit na labi ng katawan ni Bartholomew de Borgia, at isang nakakatakot na pagkaunawa ang sumagi sa isip nito, ang kapangyarihan nito ay hindi nakatali sa pisikal na ginto sa bulwagan, kundi sa halagang ibinibigay dito ng sangkatauhan. Nagpalit ang tanawin sa labas ng silid, ibinubunyag ang tunay na katalinuhan ng kanilang plano. Sa buong kabisera, naghari ang kaguluhan habang sako-sakong ginto, barya, at salapi ang itinapon sa mga lansangan. Ang mga tauhan ni Damien de Borgia ay masayang nagtatapon ng pera sa publiko, lumilikha ng krisis sa ekonomiya. Mula sa isang mataas na balkonahe, dalawang figura ang nakatingin pababa sa lungsod habang lumulubog ang araw, ang plano ay nasa rurok na ng tagumpay. Isang ulat sa balita ang lumitaw sa isang dokumento, inanunsyo ang matinding pagbulusok ng ekonomiya, isang emergency bulletin ang nagbabala ng hyperinflation matapos kumalat ang napakalaking halaga ng misteryosong pera sa kabisera. Sa magdamag, bumagsak ang halaga ng pera dahil naglaho ang tiwala ng mga tao dito. Binasa ni Damien de Borgia ang ulat na iyon ng may matang may bigat ngunit kontento, ganap na matagumpay ang bahagi niya ng plano. Ipinaliwanag ni Cindy Wendy na ginamit niya ang direktor ng paggawa ng pera upang lumikha ng malaking halaga ng peking pera at gintong barya, at pagkatapos ay ipinagkatiwala niya sa isang mahusay at mapagkakatiwalaang tagapamahagi ang distribusyon nito. Ibinahagi ni Cindy Wendy kay Damian na ginagawa niya ito dahil may malaking utang siya kay Nighthound. Pagkatapos, tinanong niya si Damian kung paano naman isang tycoon ang nagawang sumali sa kanila. Sandaling napaisip si Damian bago niya ipinaliwanag na may ginawa si Nighthound para sa kanya, isang bagay na hindi mabibili ng pera o nasusuklian ng kahit anong sakripisyo. Dagdag pa niya, nakamit na niya ang paghihiganti sa pamilya niyang matagal na niyang kinamumuhian, at dahil kay Nighthound, nagawa niyang bitawan ang lahat ng mayroon siya. Tahimik naman at buong atensiyong nakinig si Cindy Wendy sa kanyang kwento. Napapikit si Cindy Wendy bago sabihin na pareho silang may ganitong karanasan kaya nauunawaan niya ang nararamdaman ni Damian. Iminungkahi naman ni Damian na kailangan nilang magsanib puwersa, kasama ang nilalang na kinatatakutan ng marami. Sinabi pa ni Damian na dahil ang peking pera at gintong barya ay ginawa gamit ang mahika, hindi ito magtatagal, mawawala ang bisa at mamamatay ang kaguluhan pagkalipas ng isang oras. Gayunpaman, ang maikling panahong iyon ang pinakamahalaga, dahil maaari nitong baguhin ang kanyang tadhana.
Balik sa winasak na silid, nakatayo si Vicar sa ibabaw ng wasak na katawan ni Bartholomew. Tumingin siya dito, iniisip na tapos na ang isang oras, ang demonyo, na wala na ang pinagmumulan ng kapangyarihan, ay lubos ng walang laban, wala nang natitirang gintong barya para maabsorb nito, at naglaho na ang kakayahan nitong maghilom. Habang nakatayo si Dolores sa likuran niya, lumapit si Vicar sa natalong demonyo nakatutok ang kanyang espada, idineklara niyang wala ng halaga ang lahat ng kayamanan ni Balal, at inutusan itong ihanda ang sarili para sa pagbitay. Sa ikinagulat niya, napahagikik ng mahina ang naghihingalong Bartholomew, may mapanghamong ngiti sa duguan nitong mukha. Nagtanong si Vicar, habang nakamasid si Dolores na may pag-aalala, kung ano ang nakakatawa sa ganoong sitwasyon. Ang mukha ng demonyo ay nagbaluktot sa isang nakakatakot, baliw ng ngiti habang tinatanong niya kung talagang naniwala silang pupunta siya roon ng walang paghahanda. Biglang, isang napakalaking komplikadong bilog ng mahiwagang kulay lila ang sumabog mula sa sahig, ibinabalot sina Vicar at Dolores sa loob ng mga makapangyarihang simbolo nito. Sa huling hininga ni Bartholomew, ibinunyag niya ang huling nakakatakot niyang kakayahan, ipinaliwanag niyang ang lahat ng bagay sa mundo ay may katumbas na halaga, at ang sumpang ito ang presyong dapat bayaran sa pagpatay sa kanya, isang presyo na ang katumbas ay mismong kamatayan. Ipinangalan niya ang pinakamataas na sumpang ito bilang indulgence, ang sumpa ng katumbas na kapalit. Galit sa huling sumpa ng demonyo, sumigaw si Dolores ng may paghamon, idineklara na ang pagpatay sa isang demonyo ay hindi kailanman magiging kasalanan, at sinabihang tigilan nito ang walang kwentang kabaliwan. Ngunit natawa lang si Bartholomew mula sa loob ng Magic Circle, mapang-asar niyang ipinaliwanag na maging ang mga demonyo ay nilikha rin ng Diyos, at bilang isang santa, dapat niyang malaman na ang pagpatay sa anumang nilalang ng Diyos ay isang kasalanan. Nang narinig yun ni Dolores, nagulat siya kung ano ang pinagsasabi nito. Ipinagmalaki pa niya walang tao ang magiging tanga upang isakripisyo ang sariling buhay para lamang iligtas ang ibang tao. Naputol ang kanyang kayabangan at nagulat sa kanyang nakita, nang kalmadong lumapit si Vicar sa kanya, at iniangat ang isang pirasong papel sa mukha ng demonyo. Ipinaalam niya kay Bartholomew na ang presyo para sa pagpatay sa isang baboy na tulad niya ay nabayaran na. Ipinakita ni Vicar ang buong dokumento, isang magarang pergamino na opisyal ang itsura, isang indulgence ito, isang banal na kasulatan na nagbibigay ng kapatawaran sa lahat ng kasalanan ng isang tapat na mananampalataya, opisyal itong inisyo at garantisado ng Old Testament faction ng simbahan, ang mismong pangkat na kinabibilangan ni Bartholomew. Wala nang nagawa ang demonyo kundi tumitig ng walang masabi, lubos na nagulat, ganap nang nagbago ang laban, dahil nabayaran na ang kasalanan, naging walang silbi ang sumpang indulgence. Sinamantala ang sandali, itinaas ni Vicar ang kanyang kumikislap na pulang talam habang naglabas ng desperadong sigaw ng pagtutol ang demonyo. Ibinagsak ni Vicar ang kanyang sandata ng buong lakas, at naputol ng malinis ang ulo ni Bartholomew mula sa katawan nito. Lumipad ang ulo sa ere, nag-iiwan ng dugong bakas, bago bumagsak ng malakas sa maalikabok na sahig ng hukay.
Gumulong ito hanggang sa tumigil sa paanan ng isang maliit ngunit di inaasahang figura. Mula sa gilid ng hukay, tumingin pababa sina Vicar at Dolores, at isang bagong kilabot ang dumaloy sa kanila. Nakatayo sa ilalim ng hukay, sa tabi mismo ng pugot na ulo ng Demon Lord, ay ang kanilang kaibigan, si Sinclair. Parehong napalingon sina Dolores at Vicar, mga mukha nilang puno ng hindi makapaniwalang pagkabigla, habang nakatingin kay Sinclair. Ngunit ang Sinclair na nakatayo roon ay hindi ang masayahing kaibigang kilala nila, ang kanyang mukha ay natatakpan ng madilim na anino, at ang kanyang presensya ay hindi maipaliwanag habang nakatingin sa ulo ni Bartholomew.